Kaya mga ka-fishing hunting, narito na tayo sa spot. Kaso naunahan tayo oh. Ayun oh, yung idol ko oh. Unahan tayo sa pwesto natin. Okay lang yan ha. Kaway ka muna. Yaw no. Doon na tayo po pwesto, doon sa akasya na yan.
Dito, pauwi na rin ako ngayon.
Uwi na raw siya. Huwag kang umuwi. Pumwesto ka dyan. Ayun yung huli niya mga ka-fishing natin. Kalahating sako yata. Ayun. <laughs> Tawa na tawa. Ayun, ayun. Sige, pwesto ka na. Mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. Yan, di bali hindi pa tayo nakaset up. Dinadala nga po pala natin dito sa Ibay sa ating pwesto. Eh, bababa na raw siya. Okay na yung huli niya. Sabi ko, eh, sige lang, tuloy mo lang yung pamumutok. May mapopwesto naman tayo iba dito sa may akasya at makakahuli naman tayo ng pangulam dito. Kaso ang kalaban lang natin, eh, may hangin na. Tsatsaga-tsaga tayo mga ka-fishing hunting at sana pagkalooban tayo na makahuli at nang makapag-uwi tayo ng pang-ulam. Ayan, bago tayo mag-set up at pumuesto, eh, shoutout muna tayo mga ka-fishing hunting. Shoutout tayo na mga ka-fishing hunting. Lori, Mandani, Ronnie, Tata Emer, Raymond from Cabuyao, Laguna, Sunny Boy 23, Kutalak, CN Food Pump, Tiksay Fish Hunter, Redwards, Aegis Hobby. O ayan mga ka-fishing hunting, yari na yung ating shout out. Tayo mag-set up na at nang malaman natin kung tayo eh pagkakalooban na makahuli ng pang-ulam. Update ko na lang po kayo pagka nasa taas na tayo ng pwesto natin. Ayan mga ka-fishing hunting, dito muna tayo. Ayan. Puputokan natin.
Bayo ko nga eh. Bago naman siya no. Bago naman na ano, agnas yung kangkong niya, kumita naman siya.
Nabawi naman yata eh.
Bawi naman yung ano niya, yung gastos niya.
Eh yun, kahit pa paano eh, maganda-ganda. Kung puro ganri mala sana eh.
Pareka, meron kami ginagawa eh. Nakayo sa dito eh. Pero naka-size niya, no?
Oo nga po, kahit puro ganri man lang eh. Ganda-ganda na.
Pang sablay na.
Mababa pa tama. Mukhang mapipigtas na. Ako po.
Yan, mga fishing hunting. Tali tayo ng isang mamaw. Di nalili pa rin yung lagayan ko nito. May mailalagay yun eh. Kapraso na lang pala eh. Oo, kaya lang napakatigas pre. Naggagapang kasi eh. Pata ako eh, babaw eh. Sa ilalim pa rin tinamaan. Yan. Yun, tinamaan natin. Maganda tama. Yan, sana maganda tama na hindi malaglag. Yun, kaling ni Idol oh. Yun oh.
Iwan may bala ko.
<laughs> Lupit si Idol.
Ay, para sa tilapia, pambulis lang.
Pambulig lang ba? Yun, huwag ka malalaglag. Ay, ka. Sabit.
Ugoy, ugoy, ugoy. Yun!
Balik mo po may journal, may
O yan mga fishing hunting, mamaw na naman. Whew. Maganda pala patama natin. Whew, gitnang-gitna pala patama. Bala, bala. Tagal, pumalupot. Whew, ayan o. Ganda na size mga ka-fishing hunting. Ayan mga ka-fishing hunting. Bumalik yung pinutukan natin. Yun. Nadali natin. Kaso, kailangan maalis to. Kasi, yun. Alis na natin. Yan. Yun oh. Oh, baon pala bala natin. Ayun mga ka-fishing hunting. Nako, nakakalawit pa rin yung ano natin. Isang tali natin. Ay, nako yung isang bala natin. Kakasaklit-saklit to. Kailangan pa pumasok ka na dyan. Teka mga ka-fishing natin, kikitkirin muna natin yung isa. Yan. Ito yung kanina pinutok natin. Kaso, nauna yung bala bago kalabitin, nalaglag na. Kaya nakapagbala ulit tayo. Kikirin lang natin. Magkakabuhol to eh. Yan. Tanggal na natin. Ay, makukuha na natin yung ano. Yan mga ka-fishing natin. Oh. Ganda ng kulay oh.
Uga, uga, uga. Uga, uga. Yun. Yan oh. Whew. Ganda pala ng patama natin mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Ang ganda ng kulay nito. Oh. Parang yung ano, yung pang-aquarium. Yung flower horn ba yan? May ihi pa. Yan. Natin mga kapa yung ano, saan dumaan dito. Ito nga ba dumaan? Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting oh. Tihaya siya oh. Tihaya. Sakto yung pagkakalipat natin mga ka-fishing hunting. Pag alis ni ano, ni Dodong. Yan oh, laki pa naman. Yan. Uwi na si Dodong mga ka-fishing hunting, marami ng huli eh. Nung dinatnan natin eh. Gusto nga bumaba na eh. Sabi ko, okay, tuloy mo lang, madagdagan pa yung huli niya. Yan oh. Okay oh. Ganda ng kulay mga ka-fishing hunting. Tikas. Di natin makakapa mga ka-fishing hunting, puputulin ko na lang para mabilis tayo.
Yan ang ating nakita. Abangan natin. Yun. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Aayos lang tayo ng pwesto para maganda-ganda tayong midkit. Yun oh. Yan oh. Yun, ganda ng size. Oh, ayun. Kalambitin siya mga ka-fishing hunting. Napakagandang pwesto talaga nito mga ka-fishing hunting. Tignan mo, pinuwestuhan na ni Dodong oh. Humuhuli pa rin tayo. Doon tayo pumwesto kanina doon sa akasya na yun. Kasi dinatnan nga natin nakapwesto siya rito. Yan oh. Oh. Pulahan mga ka-fishing hunting. Ayan, gamit natin bala, yung batikan natin bala. Yan. Wala na tayong bala eh. Ito yung bala natin na maraming hinuli sa gugo. Yan oh. Yan mga ka-fishing hunting, isang malaki na naman. Ano ah. Ano tinamaan natin? Malaki to. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun oh. Ganda sana, tama. Sarap lang sa pakiramdam mga ka-fishing hunting. Tumatama ka ba? Lumulundag pa mga ka-fishing hunting. Oh. Oh, yun lang problema. Yun. Tanggal. Yun mga ka-fishing hunting. Kuha.
Ayun. Mga ka-fishing hunting, oh. Oh. Yung batikan natin balang ang ginamit na natin. Yung humakot ng maraming isda sa gugo. Ayan. Ang combination ng kulay, green at pink. Kaya, oh, namumuwalan yung ating kamay, oh. Yan mga ka-fishing hunting, meron na naman isang malaki. Galing sa sapa. Eh. Oh, yun. Malayo na. Pumarega ka. Sayang, oh. Malaki din yun mga ka-fishing hunting. Galing sa sapa. Ayan, parang bumalik, ayan. Bumalik yata mga ka-fishing hunting. Ito nga, oh, papaulam yata sa atin. Oh, papaulam yata sa atin. Oh, papaulam yata sa atin. Oh, nawala na naman. Nawala na naman mga ka-fishing hunting. Nawala. Bumalik eh, nawala. Saan kaya nagawi? Yun, nasa malayo na. Ah, ito, bumabalik uli. Mga ka-fishing hunting, ayos lang tayo na pwesto. Hindi ko alam kung tinamaan mga ka-fishing hunting. Tingnan natin kung tinamaan natin. Yun, tinamaan mga ka-fishing hunting. Ayun. Mulundag pa eh. Nagaground sila doon sa bala natin mga ka-fishing hunting. Nako! Nakawala! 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 Hindi maganda pa tama natin mga ka-fishing hunting. The place. Sayang. Saan ka na? Wala na naman ang ating natanaw. Wala mga ka-fishing hunting. Eto, may natatanaw tayo galing sa sapa. Tinala natin gumanda ng pwesto.
Dali kaya natin. Oh, mahina na hangin natin. Pero tumatakbo tali natin mga ka-fishing hunting. Ayun, nadali natin. Yan o. Yo. Yan mga ka-fishing hunting. Oh, yo. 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 Maghahangin na tayo mga ka-fishing hunting. Mahina na yung putok ng baril natin. Ako po. Patay tayo dito. Bala na naman ang sumabit. Bala natin ang sumabit, hindi yung huli mga ka-fishing hunting. Pababay na lang natin to. Wala na tayong balaw eh. Kukunti na. Pababay na lang natin yan. Yan. Puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Saan ka na? Yan, ayos lang tayo pwesto. Ayan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan. Medyo alangan kasi tinutungtungan natin din eh. Ayan, malayo na narating. Ayan. Ayan na oh. Pero ando doon yan, babalik yan doon sa pinutukan natin. Oh, ayan, nakasabit na naman siya. Babalik siya doon. Kasi nakabaon yung bala. Ayan. So, nakita nyo ba? Oh. Tilapiyang lumilipad. Pala kayo makakakita, tilapiyang lumilipad. Halos nasa atin ah. So, bumagsak uli. Ayan, mga fishing hunting. Good size na naman yung nadali natin. Oh. Talagang pwesto na to mga ka-fishing hunting. Talagang hindi ka mabibigo. Napakaganda ng tilapia. Sa mga pinuwestuhan na to ni Dodong eh. Pagkaalis, pinuwestuhan natin eh. Dami pa rin oh. Hindi kasi mauubos ang isda rito mga ka-fishing hunting eh. Kasi nga yung pinakita ko sa inyong pigtas, tugon sa sapa. Kaya lang mawawala ng isda yan pagka Yung talagang low tide na kasi nawawala kasi yung ano, yung tubig. Sumusunod din silang bumababa. Pagpalaki, eh pumapasok din, sumusunod. Kaya kakahuli tayo. Ganda oh, taba. Ano? Ganda oh, kapal mga kapising hunting. Taba, ang dami nila nakakain kasi rito. Wala, na wala. Hanapin natin sila. Oh, no, hindi siya makalis, oh, mga kapising hunting. <laughs> Katali katawan niya eh. Oh. Kitang pasag oh. Yun oh. Good size na naman. Sabit, sabit. Yugyog. Yun. Kuha natin. Yan, oh, good size. Yan, oh, mga kapising hunting. Oh. Taba mga kapising hunting. Oh. Yan mga kapising hunting, kinukuha na natin yung nakasabit natin. May huli.
Ayan mga ka-fishing hunting. Yung tinamaan natin na sumabit, ilusong na natin. Ayan mga ka-fishing hunting. Halos wala nang tubig yung pinuputukan natin. Halos wala pang sandangkal na tubig. Ayan, halos litaw na yung lupa. Bababa na tayo at ipakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan mga ka-fishing hunting, pakikita ko na sa inyo yung ating huli. Ang resulta uli ng ating pagtsatsaga. Ayan. Pag-uwi na tayo ng pang-ulam. Ayan mga ka-fishing hunting. Oh. Ayan oh, ang ganda ng mga sukat ng ating huli. Oh, ayan. Oh. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nitong araw na to. At maraming salamat po sa mga nanood nitong video na to. Kita na lang po tayo next video. God bless po.